Kaya alam mo kay marami akong bang tinapay.
Ah, dito naman po yung kanyang G P S. Ayan po si na tito Niño at saka si Miko po ay naguhukay po ng ah, pagbasurahan po ng mga tuyong dahon.
Huwag mo nang ano,
Ay ng mga dahon po ng mga kandalaglag. Grabe po, ang dami na.
magtutubig na. Pag may tubig na, huwag mo nang abutin.
Ba, may tubig na?
Hmm, ayun. Ganyan na lang, tama na yan. Kasi mga ano lang naman to, mga dahon lang to, tsaka kahoy. Sobrang kapal kasi dito. Oh.
Mara, medyo po, nung nakaraang ulan-ulan po ay lagi pong naglalaglagan po yung mga dahon po ng kawayan at saka ng mangga.
Kawayan. Mangga.
Kaya po naisipan po ni Tito Niño na ibaon na lang po yung mga dahon po.
Hmm.
Yan naman po ay
Madudurog naman yan pagkatagalan.
madudurog. Ang baba pa lang ng ano, nahukay nyo. May tubig na agad.
Kaysa, kaysa sunugin, kawawa yung matanda, may matanda dito.
Ba, dito naman po ibawal po magsunog po dito sa amin at gawa po ng mayroon pong matanda at saka mga bata.
Alam mo, kahit saan bawal magsunog, di ba?
Mm.
Kaya mas maganda ihukay na lang natin. Pahinga muna, pagod ako. Si Miko, malakas pa yan.
Medyo malalim na yung naano nyo.
Hmm, tama na yan. Ipantay na lang dito. Mga ano lang naman.
Siguro pag tayo nagkuha ng bomba, madali lang ang tubig, ano?
Hmm. Alam mo yung pag, ano yan, madudurog yan. Tapos pag halimbawa, pag kukuha ka, magtatanim ka ng mga ampalaya, ilagay mo sa sako.
Mm.
Mga pa, makalipas mga isang taon, wala na yan, maganda na yan. Malambot na lupa na yan, pwede ka dito magkuha ng ano, ng yung, oh, pangtanim ng
Pataba. Eh, puro ano lang naman eh, puro dahon lang.
dahon ng mangga lang to, tsaka sampalok, mang, kawayan, kahoy.
Mangga.
Madudurog yan, isang taon, durog na yan.
Eh, kung wag na munang tambakan, ano?
Ha?
Para kung halimbawa, og,
Pag, pag, pag halimbawa malapit na mapuno, tambakan na.
saka na lang tambakan.
Oo. Para, kasi pag ikakalat mo, eh, ita, ita, bundok mo lang yan. Pag humangin, ibabalik na naman. Kaya, nakakahilong tignan yung ano.
Basura. Mga dahon.
Pero pag, pero pag merong ganyan, maganda dahil meron kang pagtatapunan ng basura. Pag napuno, tabunan. Pahinga ka muna, Mick. Mamaya, ibabaon natin yung ano, yung ubi. Tumutubo na.
Oo nga, dapat, dapat may ano na yun.
Ihukay natin yung ubi.
Yung po palang ubi po na amin pong nakuha yung kaputol ay na ano na siya, tumubo na at itatanim daw po ni Tito Niño mamaya.
Yung hindi natin naubos. Tumutubo na. Pwede nang itanim.
Ayan po yung mga dahon po ng kawayan. Ang, ah, ito po yung aming ibabaon.
Meron pa doon. Ayun doon, no? Yung doon pa.
Sobrang dami na po kasi kaya naipon-ipon lang po dito sa gilid. Puro dahon ng mangga. Gawa ng ilang araw pong umulan.
Sabi mo, Spider-Man versus babae. Mm, sa pool. Oy.
Wala naman pong ibang halo dito na mga,
Nagtamaan ni Kit.
mga plastic. Kaya okay lang po na maibaon po iyan. Yan, yan po, eh, mamaya po iipunin po namin. At ito din po yung dahilan ng pagdami po ng lamok. Kaya talagang inano na po ni Tito Niño na mabaon po itong mga dahon ng mga mangga. Ito naman po yung mga sanga po na pinutol po ni Tito Niño na kuha ng kawayan. Ito pong mga kawayan ay kailangan pong tanggalan po ng mga sanga-sanga at gawa po ng lumaylay na po dito.
Hindi talaga tumubo, no? Pag nababasa, no?
Hmm. Tanghali na.
Ha?
Pwede din na tayong kumain.
Ha?
Tanghali na.
Hmm, mamaya na ako.
Eh, ngayon po ay makulimlim po ngayon pero pasulpot-sulpot po yung ambon-ambon po niya.
Ginawa lang yan dyan.
Ako naman po ay naglalaba. Yun nga lang hindi po makapagsampay at mm,
Oh, ito na.
sulpot-sulpot po yung ulan.
Pag nanalo, isa lang. Huwag mo na igasto. Lang siya. Tatlo lang. Pag natalo, tatlo. Pag nanalo, isa lang okay.
Dami naman dahon, kulang yung butas mo.
Ha?
Kulang yung butas mo.
Kasi yan. Kaya mamaya ito parang giniling to.
<laughs> Gigilingin mo pa.
Oo. Ha? Saglit lang to, kalahating oras lang yan. Ubos na yan.
Yung medyo malalaking ano, pwede nating ano niya, gawing ano, paggapangan ng ating ano, sitaw, ganyan, pag tayo magtatanim.
Ha? Hmm, sige.
Yung mga sanga-sanga.
Opo.
At ayan po ay halos mm, malapit na po mapuno itong ating butas. Binutas ni tito Niño. Yung iba po ay ang dami pang ilalagay ng mga da- damo. Mga dahon ng kawayan.
Teka. Kaya, five, four na yan. Four. Four na tayo.
Kasi sa ibang bansa ito, ito hindi tayo magaganito.
Ano?
Kasi meron sila yung ano yung pangbunot ng kahoy. Tapos pag yung mga sanga, ginigiling nila yan.
Oo nga.
Hindi, nakikita ko.
Kaya na siguro, yun na siguro yung ginagawa nilang pampatabaan.
Madaling madurog.
Mm.
Eh dito wala naman yata at wala pa tayong ganun yata.
Wala talaga.
Ito na lang panggiling ko. Ita.
<laughs>
Saglit lang naman to.
At ayan po ay halos mapuno na po itong ating butas. Tayo po ay bababa.
Uy.
Para po aking isiksik po itong aking para masiksik pa. Opo.
Oh, di ba?
Hmm?
Di ba kasya?
Oo. Kasya yan, pa matapos mo yan, kasya yan lahat.
Pag, pag pinutol-putol talaga, kasya. Pero pag hindi tambak mo ganyan mahaba, puno ka agad yan. Tingnan mo, oh.
Hmm.
Ang dami niyang kaya na, oh, kumasya. Tapos, itambak mo dyan ganyan na iksi na. Iksi na.
Ayan po, yung ibang ano po ay ikakairin ko na. Pababa po dito sa butas. Yung ibang na putol-putol ni Tito Niño. Hirap pa lang may <laughs> walang taga-video ano. Si Mika po kasi ay nagbabanlaw po ng aking nilabahan. O si Miko po ay nagluluto ng ano, nagsasaing po siya. Sabi ko ay magperito na laang po ng itlog at mm, papartnera na lang po namin ng San Marino. Okay na yun, Tito Niño, ulam natin ngayon tanghali.
Opo.
At hindi mm, na po makaluto at tanghali na rin. At mga busy.
Oo, kasi bukas Lunes na naman may pasok.
Bukas Lunes na naman.
Hindi na makapaglinis.
Na ano mo na ba to?
Ha?
Hindi pa.
Oh, ito, hindi, hindi, hindi na maiksi na yan.
Medyo mamaliwalas na po ng kaunti. Ayan po, uh, tapos na po yung naibaon na po namin yung ang mga dahon po ng kawayan. Siguro po itong susunod na araw po, itong mga nakalaylay na naman po na ibang uh, sanga po ng kawayan ay tatapusin na po ni Tito Niño at gawa po ng susunod na araw po, ibagyo na naman. Mga yumuko na po kasi yung mga kawayan. Nagyukuan na. Kakaunti pa lang yung na, aming nalilinis. Pero yung dahon po ng ay yung butas ay halos wala nang ano.
The next day.
At ayan po, tayo po ay mag uh, ayos po ng gamit ni Tito Niño at siya, sila daw po ay lalaot ngayon. Meron po siya dito damit na ayan, sweater, pajama, short, at saka sando. Yung favorite ni Tito Ninyong panglaot, sando. Ito po ilalagay na po natin dito sa timba.
Ito naman po yung ibang gamit niya. Ito po ay meron po siyang, halimbawa makahuli po siya ng bunjing, yung mga malalaking isda. Ito po, ito po ilalagay po sa kanyang daliri para po ay uh, hindi po madulas yung nylon. At ito naman po ay hindi ko alam po kung anong ginagawa po dito sa tawas. Ito din po ata ay parang ikinukuskus po sa kamay para din po ay hindi din po madulas ang paghila po nila. May, may ilan-ilan din po silang kawil. Na yun po ay mga pangreserba. Ito na pong tatakpan. At ito po yung kanilang kanyang flashlight. Dito po may mga, mga kawil pa. Dito naman po yung kanyang G P S. At meron din po siyang dalang kumpas. Kung halimbawa man po ay maubusan po ng battery ang kanyang kumpas ay maigi na pong siguradong may dalang reserba po sila. Kahit pa ano eh, makakauwi pa rin po sila kahit walang kumpas, G P S. Dito naman po yung kanyang mga ilaw. Yung kawil. Ang kulang na lang po dito ay yung kanyang baon. At dito naman po ay yung in-order po niya na hawakan po ng cellphone. Ito po ay ito, ito lang po yung nabibili. Ito lang po yung nabili niya. Pero ito po ay nilagyan ko po ng tubo para po ay tatali na lang po niya doon sa kuwan ng kanyang bangka. Para kahit papaano ay makakuha po siya kahit hindi po makakaistorbo ay yan isiset lang po nila niya, itatali niya lang doon sa may kawayan sa kanyang bangka. At mm, ayan ay kahit naka-play, sabi ko sa kanya ay hayain na, na lang na naka-play at kahit papaano po ay makakuha po siya ng magandang kuha po sa laot na para po ay paano po ang paghuhuli po niya ng mga isda. At ayan po, ready na rin po yung kanyang pangawil. Ito po yung malalaking kawil. Ito, ito yata po ay yung pinanguhuli po nilang ng malalaking isda. Ayan po ay may dala na rin po siyang battery. Masyado nang maano yung gamit ni Tito Niño at dahil po sa laot ay lagi pong nababasa po ng tubig ulan kaya ganyan na po yung itsura ng kanyang battery. Ah, bali dalawa pong battery ang dinadala ni Tito Niño kasi pagka malaki pong battery ay sobrang bigat na. Da, bali dalawang ganito po kalalaki. Ewan kung anong size nito.
Ayan po. Kulang na lang ay baon ni Tito Niño.
Oo.
Ayun na, inayos ko na yung mga gamit mo.
Hmm?
Nandiyan na yung G P S mo, yung kumpas.
Di pesa ko pa rin na.
O, lahat na, nandyan na.
Tubigan na lang.
Tubig na lang at saka baon. Po, ah, uh, hatid na po ni Tito Niño itong kanyang mga gamit. Babalik na lang po niya yung tricycle dito mamaya. Ay, ano po yung... Um, plus dose po yung laot nila. Ayan po yung... Nalagay niya na po yung mga gamit niya doon sa bangka niya. Plus dose pa yung laot nila. Kaya masusundo pa po nila sina Mika, ni Tito Niño sina Mika at Miko. Ah, bukas po ang dating po ni na Tito Niño, mga alas nuwebe, alas diyes, ganyan. Tayo po ay mag-aabang naman po uli sa paglaot po nila. Anong hose? <clears throat> Ayan po, at mm, napakuha ni Tito Niño yung hose at lalagyan na daw po ng diesel yung, kanil, eh, yung gasolina yung kanyang makina. Marami po natin itong kay Manong. <clears throat> Ah!
Oo, dito, dito. Para, di, tali ko dito eh.
Mamaya po ay dito po ni Tito Niño itata ilalagay yung kanyang ano cellphone. At habang kung diyan po siya sa pesto na yan, diyan po siya nag kakawil para makuhanan po ng magandang kuha po yung kanyang panguhuli. Nalunok mo na yata. Nalunok mo na yata ang gasolina.
Hindi ko masipsip, iniibak pa lang.
<laughs> Hindi pa. Sana po bukas ay marami pong siyang silang huli.
Sana walang ulan mamayang gabi.
May kapote ka naman eh.
Ha?
Kapote.
Hindi, iwan nga eh. Silupin lang yung ano dyan.
Di ba dalawa yung kapote mong ano? Parang pa-jacket ang style. Dalawa yun ah. Asan yung isa?
Balik ko para kay Manong. Ano mag-aaral?
Sunduin na natin yung dalawa. Ayan po si Tito Niño po ay bumili po ng kanyang tinapay.
Ito ano ba ito?
Para po ay pag nabitin yung kanyang baon. Ay, plastic pa na ah. Ah. Ang dami mong tinapay ah. <laughs>
Ito.
Po'y sa akin. Sarap at bago.
Mm. Mm. Na.
Meron din po siyang Yakult.
Diyan.
<laughs> Tsaka candy. Ayan po ay para hindi po siya makatulog.
Alam, alam mo kay marami akong bag tinapay.
Ah.
Para pag naubusan ng ano, diba umabot ng dalawang araw.
Halimbawa lang pong ano no.
Pag-emergency na lang to. Hmm?
Halimbawa,
Kung pag halimbawa nagka-aberya at may nasiraan, oo, maabot ng
meron kang dala. Ayan naman pong baon ni Tito Niño, ayan po, ibabalik din siya po pagka ano.
maabutan pa to nila Mika at hindi ko.
Si, si Kenken din ang kakain.
Naglagay dyan, be! Be, malaglag kayo dyan! Dito kayo! Wala mama mo, doon oh.
<laughs> Sarap ng tulog ni Don Jose ah.
Lagay mo na ito doon. Kaputi.
Ayan po, ngayon ay susunduin po muna namin sila Mika at Miko.
Ano oras na?
eleven thirty.
Ah, labas na yun.
Tama-tama po at labasan na sina Mika. Tapos pagka sa hatid po ni Tito Niño ay paalis na rin po sila. Ayan po, nandito na po kami sa may school ni na Mika at hinihintay na po na, na lang po namin yung paglabas nila. Ang elementary po ay nakalabas na.
Ayan po, yung nakalabas na rin po si Mika. Miko na lang po yung ating hihintayin. Pasok na, nak. Bakit ano yun, ah? Ha? Pasok ka na, nak. Pasok ka na.
Sarap na!
Ka! Pasok ka dito.